Likas sa ating mga Pilipino ang pagiging mausisa. Tila ba sabik na makaramdam ng takot sa mga kababalaghan. Mga kwento-kwento tungkol sa mga hindi nakikita at mga kampon ng dilim. Kagaya ng ating pag-uusapan, isang nilalang na magpasa hanggang ngayon ay hindi pa din napapatunayan, subalit marami ang mga naniniwala at nag-aabang na ito ay tuluyan ng matuklasan. Lakasan ng loob, lawakan ng isip at atin tuklasin ang tunay na hiwaga ng paligid. May mga matang kulay pula na animoy katulad ng mga mata ng ahas. Pahabang mga tenga na kasing laki ng ating mga palad. May mahabang buntot na nagsisilbi nitong pang-opensa kasama ng makakapal at mahabang kuko sa mga paa. Sinasabing meron itong masangsang na amoy. Pabaliktad daw ito kung maglakad. Ilan lamang ito sa mga katangian ng kung tawagin sa amin ay sigbin. Katulad daw ng tiktik, ang sigbin ay alaga ng mga aswang. Kanila itong binibigyan ng malaking banga na gawa sa putik, kung saan dito ito namamalagi sa tuwing hindi ito aktibo. Ang kasabihan, ang mga aswang na nagmamay-ari sa mga ito ay tinatawag na sigbinan. Sila lang umano ang may kakayahan na utusan ng mga ito. Hindi nila ito inuutusan para bumili ng suka o toyo sa tindahan. Kanila itong inuutusan para maghanap ng sarili nitong pagkain. Dahil kung hindi ko pa nababanggit, ang bumubuhay sa isang sigbin ay dugo. At ang paborito nito ay dugo ng mga bata. May mga nagsasabi din na gusto nito ang puso ng mga sanggol. Hindi daw basta-basta makikita ang mga sigbin dahil sa kakayahan nito na gawing invisible ang sarili. Kaya daw nitong tumalon ng kasing taas ng tatlong palapag na gusali at kumapit sa pader ng mga puno gamit ang matutulis nitong kuko. At pag hindi ka nag-like at subscribe, ipapakain kita sa sigbin. Biro lang. Ayon sa mga alamat, nabuo ang mga sigbin sa pamamagitan ng lihim na karunungang itim o itim na mahika. Mayroon daw noong isang aswang na naiinggit sa mga mag-asawang nabibiyayaan ng bagong silang na sanggol. Nagnakaw daw umano ang aswang ng sanggol at pira-piraso niya itong ipinakain sa aso bago kitilan rin ng buhay ang aso. Ginamit umano ng aswang ang wala ng buhay na aso upang maging sisidlan ng demonyong kanyang tatawagin.
Matapos gawin ang ritual ay inilibing daw ng aswang ang aso at makalipas ang siyam na araw ay isinilang na ang sigbin. Kwento-kwento ito sa amin noon, lalo na kapag sasapit ang mahal na araw. Dahil dito daw, mas lalong nagiging malakas ang sigbin. Totoo nga ba o katang-isip lamang? Sa inyo ba, anong klaseng mga nilalang ang pinag-uusapan kapag may kwentuhang katatakutan? Comment mo naman ang sagot mo, gusto kong malaman yan. Marami man ang naniniwala, marami rin ang hindi naniniwala sa sigbin. Kagaya ng sabi ng mga eksperto sa mga hayop. Posibleng ang mga uri daw ng hayop ang mga nakita noon na sinasabing sigbin. Mga uri ng hayop na may mga kapansanan. Katulad ng minsang nakita sa Malaysia na sun bear na sinasabing sigbin daw. Ngunit nang tignan ng mga eksperto, ay natuklasan nga na ito ay sun bear na may sakit. Hanggang dito na lang muna. Sana ay nag-enjoy ka sa ating maikling video. Kung hindi mo pa napapanood, panoorin mo tong video natin tungkol naman sa mga aswang. Magkita-kita tayo ulit sa susunod na video.